Nagluto nga pala ako dito sa labas dahil matagal-tagal na rin na hindi ako nakapagluto ng kahoy. Hay, sadyang di inaasahan, biglang bumuhos ang lakas ng ulan. Kung alam ko sana na uulan, hindi na sana ako nagluto dito sa labas.
Kung
Pagkatapos kong naisaing ng kanin, iniwanan ko na rin dahil sobrang lakas ng ulan sa labas.
pag
Pagkatapos ng ilang minuto, binalikan ko ang kanin na sinaing. At ayan na nga, malapit na siyang maluto. Mukhang nasobran ko yata ang tubig kaya binawas. Binumban ko nga palang planggana namin dyan sa labas para paliguan ko sana ang mga alaga kong aso at pusa.
san ko.
Pero sa hindi inaasahan, biglang bumuhos ang lakas ng ulan. Kitang-kita nyo nga pati bata naglalaro. Pati nga tong alaga kong si Goldie, ayan, nakipaglaro tuloy sa ulan, basang-basa. Ayan na nga, nilabaran ko na rin si Goldie at pinatuyuan ko na rin ang katawan niya dahil sobrang basa sa ulan. At napaka-good boy talaga ni Goldie at sanay na sanay siyang malinisan ang kanyang katawan. Kung sa bagay, sanay na rin siya dahil ganyan laging ginagawa ko sa kanila. At ayan na nga, tapos ko nang lininis si Goldie. Dahil natapos ko na siyang nalinisan at pinatuyuan, sinunod ko naman ang aking mga labahin nung isang araw. Natuyuan na kasi sila. Sobrang lakas kasi ng ulan, kaya pinasok ko na dito sa loob ng bahay at tinupi na rin.
Tuloy.
Tuloy pa rin ang lakas ng ulan habang ako'y nagtitiklop ng mga damit namin. Alam nyo na, pag ganitong maulan, masarap ang matulog. Kaya naman binilisan ko ang pagtanggal ng mga damit namin sa hanger at binilisan ko na rin ang pagtiklop. Hi! As you can see guys, napakadami kong tiniklop na damit dahil hindi lang sa amin.
Siyempre.
Pre, matanda na rin ang aking mga magulang kaya sinasabay ko na rin ang kanilang damit sa paglalaba at pati sa pagtitiklop ng kanilang damit. At ayan na nga, patapos na akong nagtiklop at huminto na rin ang ulan.
Sobrang
Sobrang saya ngayon ng mga tanim sa labas dahil finally naulanan na rin sila. At ayan na nga, inayos ko na rin ang pink naming kama. Napakasarap sa pakiramdam kasi na malinis at maayos ang iyong kama, pati na rin ang iyong kwarto. At syempre, paborito ko ang kulay na pink, kaya pink lahat ng kama, pati kortina. At ayan na nga, patapos ko na siyang natiklop. At syempre, naghihintay na naman sa gabi. Ay, talaga. I mean, naghihintay na naman sa gabi para matulog na naman. At ayan na nga, lumiwanag na naman ang panahon. At nag-iisip na naman kung ano ang mauulam. Kung sa bagay, ganyan naman ang buhay sa probinsya. Kahit kakatapos mo lang kumain, nag-iisip ka na naman kung anong ulam sa gabihan. At ayan na nga si tatay, pumasok na nga sa loob ng garden. Kita mo daw tatay yung sitaw na mahaba. Oh, tignan nyo guys, ang haba ng sitaw namin oh. Kahit ilang piraso lang ba, oh. 'Di ba? <laughs> Kalahating metro. Kahit ilang piraso lang guys. Guys, kahit ilang piraso lang ba? Sulit kasi mahahaba naman yung bunga niya. Hane, talimam! Hane, tasikom!
Yose, nakasampay takilingan na yaton. <laughs> Aba, si Flora o Sosiera. Gustong magpalamig sa loob ng garden. Buti na nga lang umulan kanina. Nabuhay ang mga pananim. Ah! Psst. Flora. Aba, ang Flora. No pansin ah. Ay, Galde. Psst, anong ginagawa mo dyan? Uwi na, uwi na. Ba, ang ganda ng buntot ni Flora, oh. Kumakaway pa, oh. Flora! Ano, ano? Ano, ano? Pwede na sa tatlong tao, guys. Sahugan na lang ng dahon ng marunggay. At kung ano-ano. Mamulot na lang dyan sa paligid. Maliit pa kasi yung bunga ng patola namin, oh. Ewan ko bakit hindi namumunga ito.